Ha! Ayun, what's up you guys? Wala munang comedy ngayon. Di naman kayo natatawa eh. Mag-food trip na lang ako. <laughs> Yung ulam ko, taron. Hatag ni ano, ni Kuya Nuno. Binigay ni Kuya Nuno. Shout out kay Kuya Henry Osite, aka Nuno. Ha! Shout out sa iyo sa pagbigay mo sa akin ng taron. Saka ito. Pero ito, inaalamag na. <laughs> Di ba? Marasa pa rin. Um, kayo dyan, kayong mga mareklamo sa buhay, huwag kayong ganyan ah. Huwag kayong magreklamo. Kahit anong ulam nyo, banat. Yung iba nga dyan, walang inaek yan eh. Walang igsara, hindi nagrereklamo. Tapos, kayo, naubusan lang kayo ng igsara. Nagreklamo na kayo. Naku po. Huwag kayo ganun. Pag naubusan ka ng igsara, manaray ka ng ano, ng dahon. Bulkas, agitway. Maglanit ka tapos lapwahan mo. Okay na yun. <laughs> Ako nga ito oh. Taron. Mm. Sarap. Para makatipid ako, inigbaw ko na lang sa ano, sa tinuon. Hmm, diba? Tapos, susundutan mo ng ano, alamagon na isda. Hmm. Banat. Ha! Diba? Huwag kayong mareklamo sa buhay. Kahit ano banat. <laughs> Tsaka, masarap naman yung talong eh. Iba-iba nga lang yung luto. Yung mga babae, gusto nila, paborito nila yung talong. Pero, iba-iba yung luto din na gusto nila. <laughs> Hmm. Sarap guys. Hmm. Actually, literally, andito ako ngayon sa payag namin sa bukid. Kasi nagliwan ako ng ano, ng bubong. Nagsubwan ako, ayun oh. Kita ko sa inyo, inyo. Ayan guys oh. Nagliwan ako ng bubong dyan. Yung pawid kasi ano eh. Damag na siya. Doon sa taas okay pa siya. Pero yung dito kasi ano siya, pantag. Niliwanan ko na. Ito lang yung tambayan ko. Nag-ano ako dito, nagchichilak. Ayan, ayun yung pagkain ko. Tsaka, doon ako nagluto. Ayun. Doon ako nagluto. Ayun yung banggiran ko. Ganun lang kasimple yung buhay natin dito. Inuulit ko. Kayong mga mareklamo dyan sa buhay. Kamu pagreklamo ah. Kilos kamo, kilos. Diri kayo. Puro kamo reklamo, ginbabasol pa ni Ginoo, ginpapasol pa ni kalibutan, ginbabasol pa ni kag-anak. Ito, sa light name, kung kaya na ko suga dito niya.
Buhat, kilos, panarehin, trabaho, pagkain, di ba? Yun lang yun. Huwag. Tinaganak ni Kuya Nono, di ba? Kay binuhat ma. <coughs> Ganun lang. Pag nag, may nagbigay, tanggapin mo. Laman tiyan din yan eh. Tapos, siyempre, bawi ka. <laughs> Hmm. Pag naubos ko to, pupunta ako doon sa mga nag-ano, naggagani. Manuho yung ako doon nanganga. <laughs> Kasi wala akong nganga ngayon eh. <laughs> Mamaya pupunta ako doon. Pero ano yun, pangalawang vlog ko na yun. Para masaya. <laughs> Diba? Gano'n lang kasimple, pwede ka manghuyong. <laughs> Ayun guys, in-outro ko. Huwag kayong mareklamo sa Kinabuhi nyo ha. Kilos. Pagtarin trabaho, pagtarin pagkaon. Dire kaya. Wala na nga nining bibinot didiyo balay. Nareklamo ko pa. Naubusan ka lang ng igsira. Nagrekla, nag-isig ka na, nanlamba ka na ng ano. Lanit hinbulkas. Lanit hinagitway. Dire kaya. Mag-iinisig ka didiyo kusina. Hmm? Bangi kalaag. Sarap kumain dito. Kita mo oh. Mm. Sinawsaw ko lang sa asin. Oh. Mm. Diba? Inigbaw ko lang sa tinuon to. Magganito ka doon sa ano, sa baryo. Iigbaw mo lang yung taron sa tinuon, hindi ka gaganahan. Pero dito yun oh. Mm. Mm. Ba? Sarap. Masarap pa sa asawa mo. <laughs> Mm. Mm. Thank you. I love you all guys. Mwah.